Ayan, harvest tayo ng ating rambutan. So, ito bubot pa pero okay na yung kanyang laman. So, ayan. Ito yung mga rambutan natin. Ayan, yung mga itsura nila. Ito siya. Masarap naman. Mabibiyak na. Kasi laging nag-uulan. Ayan. Hindi pa masyadong hinog to. So, ayan, kuha tayo ng, ito maliit pa siya. Pero pula na. Ayan, ito pa yung iba. Ayan. So, yun yung unang ano niya. Yung mga naunang nahinog, ito na. So, marami-rami na rin. Pwede na rin yan, matamis na. Ay, may butterfly. May butterfly tayo. Ayun. At ito na, pulang-pula na yan. So, may butterfly. <laughs> Lumalapit sa akin yung butterfly. Ayun o. Ayan. So, siguro bukas pwede na rin yan. Kailangan mapulang-mapula para mas matamis. Pero ito pwede na to. Kunin na natin yung isa. Ito bukas ko kukunin siguro. Bukas na lang i-harvest. Tapos, ayan, ang daming nalaglag, oh. Sayang, nalalaglag lang sila. So, napakababa lang yan. Ayan, bukas ko na kukunin yan. Mapula na bukas yan. Tapos, ito yung mga green pa. Ayan, marami. Actually, konti lang yung bunga niya ngayon. Hindi katulad dati, napakadami. Siguro, bukas ko na kukunin muna yun para mas mapulang mapula. Ayan. Ito maliit lang. Bali, dalawang puno yan. Ayan siya. Oh, may butterfly. <laughs> Papa-video sa akin yung butterfly. Ayan. Dalawang puno. Ito yung bunga niya. Ito lang yung bunga niya. Mga nalaglag lang yung mga bunga niya. Ayun, nasa taas. Medyo mataas yung mga bunga. Tingnan natin sa gilid. Ay, yun nasa taas meron. Susungkitin natin. Mapula na siya. Ayan. So, hindi siya ganong namunga. So, ayan o. Napakababa lang ng puno natin na ano yan, rambutan. So, dalawa. Isang puno. Eh, nasa yung isa. Yung nandun sa kabila. Wala din masyadong bunga. Nabibiyak na yung bunga. Ayun o, nabibiyak. Kasi nag-uulan. Tapos, ayun, nabibiyak. So, pitasin na natin yung iba. Ayun, ang dami na palang pula. Meron din doon. So, harvest tayo. Kunin natin yung ating rambutan. Ito, pwede na to. Pulang-pula na siya. So, yung iba, hindi ko muna kukunin siguro. Hintayin ko talagang pumula para mas, ano siya, mas matamis. Ayun, nasa taas, oh, ang dami. So, buti na lang meron akong Sungkit na mahaba. Dito, ang baba lang. Ay, natapon. So, ayun. Ang daming natatapon. Sayang lang. Ayan. So, harvest ko na yung mga ibang medyo mataas. Hindi lang masyadong kita. Ay, hindi siya kita. Ayan, yung ating rambutan. So, nagbigay ulit siya ng bunga. Eh, so medyo konti nga lang. Ayan. Ayun, nasa baba, yun ang maraming ano, mga natapon. So, ito oh, nagbubulaklak pa siya, kaso hindi na nagtutuloy. Ayan, yung ating rambutan, dito lang yan sa ating province. Ayan siya. So, yung ating mulberry, konti lang ang bunga ngayon. Ayan, yung mulberry ko. Yung tanim kong mulberry. Pinutol ko na siya. So, kailangan talaga yung mulberry, puputulan para hindi tumaas ng tumaas. Ayan, yung bunga ng mulberry. Ayan. Iilan puno lang yan. So, lahat yan, pinuputol ko para hindi yung maabot mo. Ayan. Ito, marami siyang bunga. Ayan, oh, pulang-pula pa. Pag nag-black, dun pa lang pwedeng pitasin yan. So, yung rambutan natin, ayun siya. So, magpipitas muna tayo. Kuha ko ng sungkit.